Welcome back sa Pinoy MD. Dr. Jean, are you ready? Ang dami nating tanong.
Of course, I'm always ready, Connie.
Oo, eto masakit na tanong ito ni Evelyn San Andres. May ingrown daw siya sa kanyang toenail. Ano daw ang pupwedeng gawin?
Nako, Evelyn, thank you sa iyong katanungan. Alam mo yan, ingrown toenail na lang. Hindi lang yan masakit. Talaga namang hindi ka makasuot ng mga sapatos na gusto mo, di ba?
Oo, nakakairita siya.
Kasi lalong nagko-cause ito ng pain. So, unang-una, kapag ang ingrown toenail mo ay may infection o may nana or napakasakit, ginagawa namin mga dermatologists, binibigyan muna namin ng antibiotics and pain relievers bago tanggalin yung kuko. Kasi may tinatawag na nail avulsion na complete yung buong kuko, tinatanggal, pero din partial, yung parte lang na may ingrown, yun ang tinatanggal. Pero not to worry kasi tumutubo naman po yan ulit, di ba? And of course, may mga preventive tips tayo. Huwag kayong magsusuot ng mga masisikip na sapatos at huwag niyo masyadong sasagarin yung pag cut ng iyong mga nails, no?
Tama?
Yung iba kasi talagang sinasadsad eh, di ba? And of course, moisturize your feet too.
Masakit nga naman.
Nakakatulong yan sa magandang pagtubo ng inyong mga kuko.
Ang ganda ng tip na yan. Sana ho ay magawa nating lahat, di ba? Para maiwas naman tayo sa mga toenails na may ingrown, ano? Eto naman mula kay Jessica Beach.
Yes.
Ang ganda ng apelyido, ha?
Wow, tamang-tama.
Tama-tama sa summer. <laughs> Ano ang solusyon sa dry hair, Dr. Jean?
Alam mo, Jessica, sa kaka-beach. <laughs> Kaya malamang nag-dry ang iyong hair, no?
Oo.
Pero hindi. Kidding aside, no? May mga solusyon tayo para sa dry hair. Unang-una, of course, number one, you should choose the shampoo that you're using. Kasi baka mamaya sa simpleng shampoo mo lang yan, kaya nagda-dry yung hair. Pag may nakita ka kasi yung hair na for oily hair or oily scalp or clarifying shampoo, usually nakakatanggal talaga to ng oil sa scalp. So, naapektuhan din yung hair strands natin, no?
Right. Oo.
So, baka dapat mag-shift ka to mga moisturizing shampoos or your gentle shampoos lamang para hindi masyado nasi-strip off yung hair mo sa iyong hair strands and of course sa scalp din. Pangalawa, you can also use yung mga oils, no? Yung mga treatment oils na nakakatulong, yung mga yes, mga virgin coconut oil, maraming klase ng oil, almond oil, marami yan na nilalagay.
For luster. Oo.
And of course, maganda rin kapag ikay masyadong gumagamit ng mga hot water kapag naliligo, eh baka naman dapat medyo maligamgam lang at malamig na tubig, kaya na kasi nakaka-strip off rin yon ng iyong oil.
Ah, talaga? Okay.
And of course, yung mga sobrang pagbo-blow dry. Maganda kasi minsan kapag bago ka mag-blow dry, may nilalagay na mga treatment oils, protection, bago mo i-blow dry or plantsahin ang iyong buhok.
Protection. Oo, oo. Siyempre yung sun damage na tinatawag din, di ba? Pagka ngayong mainit ang panahon, bilad-bilad, nako.
Tama. Very good, Connie. Oo. So maganda rin talaga mag-sombrero, wide-brimmed hat.
Eto naman mula sa isang concerned hubby, no? Si Tonyo Liado. 8 months now na pregnant ang kanyang misis at nagkaroon ng bulutong tubig. Ano daw ba ang pupwedeng gawin niya?
Oh, wow. Alam mo, Tonyo, napakaganda ng iyong katanungan kasi mukha talagang very concerned ka at inaalagaan mo ang iyong asawa.
Alam mo yung pagkakaroon ng bulutong tubig kapag ikay pregnant ay napakasela na kondisyon yan, Connie, no? Pag nagkaroon ng chickenpox ang iyong asawa, no? Usually, upon exposure, no, less than 10 days, nagbibigay pa ng immunoglobulin o yung chickenpox immunoglobulin. Yun ang naglumalaban sa virus na chickenpox sa katawan. So, nalilesen niya yung effect nito sa iyong asawa and of course, sa magiging effect nito sa iyong baby, no? At the same time, kapag 5 months or below ang iyong pagbubuntis ng iyong asawa, dito yun na nahihirapan magbigay ang mga doktor ng mga antivirals kasi hindi nakakasama din sa bata. So kung 20-week old or 5 months pregnant ang iyong asawa, beyond that, pwede nang nagbibigay ng mga antivirals.
Ito, tamang-tama, 8 months na eh.
O, so 8 months, pwede na siyang mag-antiviral. And of course, napaka-importante na magpaalaga talaga kayo, regular visit sa inyong OB kasi wini-weigh din nila yan yung risk and benefit.
That's right.
Kung ano ba yung bibigay na gamot versus benefit versus the risk to your child, no? So, importante. And of course, pagkalabas naman ng bata, aalagaan kaya kaagad yan ng pedya kasi pwedeng binibigyan kaagad ng vaccination.
Kaya ang payo, magpunta ka agad sa inyong mga OB-GYN, pag-guide kayong mabuti.
Yes. OB-GYN.
Oo, ha? And of course, we wish you well dun sa pregnancy ng inyong misis.
Yeah.
Samantala, ito naman ang ating tanong mula naman kay Heaven Recto. Langit. <laughs> Heaven, ang tanong niya, normal lang ba daw sa bata ang nagkakaroon daw ng puting buhok?
Well, usually kapag ang bata nagkaroon ng puting buhok, no, usually pwede itong namamana, no?
Hereditary.
Pero in some instances, no, karaniwan this is because deficient ang bata ng vitamin B12 or copper.
Oh.
Ngayon, paano nyo mahahanap yan? No? Either you can take a supplement or pwede rin kayong kumain ng mga meats, mga poultry. They're rich actually in B12 too, no? Pangalawa, pwede rin kasi siya na unang-una may hyperthyroidism. So, dapat chine-check din ang thyroid ng bata. Okay. Right? So, usually naman, pag ganyan, talagang dapat ini-examine, may mga laboratories to check. Or sometimes it's just a benign problem na namana lang. Ang importante ay pumunta kayo sa inyong pediatrician or sa dermatologist.